Ako sa Kafénaman at duty ako. At tinan yung ginagawa ko.
Duty para kumain.
<laughs> Duty para kumain. Ayan, umorder ako ng nachos. Tada! Ay ka nga, hindi ba ipakita ng ayos? Ayan, nachos.
Sa tatlong beses. Dapat ay
Meron din hong, anong tawag din ni Ate Jess?
Muffin, blueberry.
Blueberry muffin. Din sa Kafénaman. Masarap po yan. Din yung sa Kafénaman, meron ding pasta with chicken. Ayan. Pwede din namang pasta lang. Ayan, oh. Tada! Ayan, tinan nyo naman ang manok din sa Kafénaman. Tada!
Ano pala ng
Ang laki. At aring in-order ko ay carbonara. Paborito ko kasi ang carbonara din sa Kafénaman.
Tama.
Tama.
Teka ako.
Ayan, oh.
Oh. Wow. Sana all. Sana all.
Gusto mo?
Hindi.
Wow!
So, na cheese. Sarap ng cheese.
Ah, nachos. Papakita lang na. Hindi, are.
Yeah.
Tada! Nachos din sa Kafénaman.
Gutom yata ako.
Wow! Yan, chicken. Sasawsaw natin dito sa gravy.